Yan, nandito sa Akira, sa bahay ni Iko. <laughs> Ayun eh, Akira si Iko. Ayun, oh. Huwag mo nga awayin si Iko, ha. Huwag mong away si Iko. Ayan, gusto siya. Gusto ka ni Iko. Dali. <laughs> Ayan, ayan. Kinikilala muna niya. Inaamoy-amoy muna niya, oh. Huwag mong away si Iko. Akira. <laughs> Dito, dito, dali. <laughs> Ano bang gagawin sa iyo?
Ay, Mama.
Ay, gusto ni Iko. Talaga si Akira. Ayan, dali. Ah. <laughs> Yung dalawang aso ko nga malaki doon, inaano ni Akira. Oo. Ano baga siya? Gusto niya. <laughs> Oh, wag mong away si Iko, ha. Bait si Iko, bait. Ano ko, si Akira yata ang may ayaw. <laughs> Siya, Akira.
Ganda ng kulay niya.
Opo. Same lang sila ng kulay.
Oo.
Ay! Akira? Naku, talagang ikaw. Dali na, upo na, bilis. Talaga ikaw, Akira.